Dinalaw ko nga pala yung puntod ng lola ko dito sa San Jose Delmonte at bigla akong nakita yung jersey ni Steph Curry, yung paano pinasayaw si Dillon Brooks, pinakitaan niya. Syempre parang ako lang yan. Ah. Aw, shock. Grabe ba? Ngayong araw nga pala guys ay andito po ako ngayon sa San Jose Delmonte, Bulacan, kung saan dito nakalibing yung lola ko. Yan, dadalawin namin kasama ang aking mama at papa at aking pamangkin. Kaya syempre guys, matagal na rin di ako nakapunta dito sa puntod ng lola ko. Buti na lang guys, hindi umulan. Grabe ang lakas pala ng ulan kanina. O kahapon din pala. Kasi kahapon daw maraming tao guys. Yan, buti na lang ngayon guys, kaunti lang ang dumalaw ngayon. Nung nabubuhay pa yung lolo ko at si lola ay napakagandang alaalang iniwan nila. Di ko talaga makakalimutan yung mga mga binibigay niya alaala sa amin. Yan, napakaaruga, mapagmahal. Di talaga sila ganun ba, ano, basta-basta, basta alagang alaga kami natin. Ayan guys, yung pangalan ng lola ko, Perfecta Olimpiado. Yan, napakaganda talaga ng pangalan ng lola ko. Yan, syempre guys, sayang din hindi ko nadalaw yung puntod ng lolo ko nasa probinsya, nasa Leyte. Siguro kung nabubuhay pa sila ngayon, yan, na, napapanood yung mga vlog ko, kung paano ako naging kamukha si Stephen Curry. Sobrang saya siguro nila kung, na, nung, kung nabubuhay pa sila ngayon. Ito guys, ikwento ko sa inyo kung gaano ako kapasaway sa aking lola at sa aking lolo. Pero yung lolo ko, grabe, hinahabol ako noon. Ah, na, ang bilis ko daw tumakbo. Grabe yung pagkapasaway ko dati sa lolo ko. Pero yung pasaway din ako sa lola ko, pero hindi ako nabitawan ng kamay noon. Napakabait noon. Ayan, ayan, nilalambing ako noon kahit mapasaway ako. Ayan, time na yung tusan ako ng lola ko, ayan, mag-igib sa si, ano, sa balon, tapos pupunuin ko yung tubig sa C R, yung ano, drum sa C R. Ayan, kailangan talagang may bayad. Kahit twenty lang, ayan. Napakabilis ko noon. Pero pag walang bayad, grabe, ang tamad ko. Kaya gumagawa ng paraan yung lola ko para mabigyan kami ng, mabigyan niya ako ng twenty para mapuno lang yung C R. Kaya daming alaala, napaka, naiyak na ako kasi hanggang ngayon naalala ko pa rin siya. At lalo na yung lolo ko nasa probinsya, hindi ko nadalaw. Ayan. At guys, ayan, kung sino man, di ba, ma- maalala mo talaga kung gaano kakamahal ng lola mo at lolo mo. Hindi mo talaga makalimutan. At syempre guys, ayan, pauwi na kami. Ayan, bye-bye lola ko. Pauwi na kami. See you naman next. Minsan dadalawin kita. Ayan. At salamat sa iyong ano, pag-alaga. Hindi ko makalimutan. Ayan. Ayan guys, pauwi na kami niyan. Dito kami yan sa San Jose Delmonte at dadalaw ulit kami sa, at bibisita din kami sa aking tiyuhin, sa kapatid ng mama ko. Ayan guys. At ayun, nandito na kami sa bahay na yan. Tuwan-tuwa yung pinsan ko. Yan, si Ate Maggie. Napakaganda talaga ng bahay nila. At yan nga pala yung asawa ng pinsan ko na Coast Guard. Yan si Altiel Limpiado. At yung anak ni Altiel Limpiado, oh, bago gising lang, no, si Mangot, eh, nabigla siya, hindi na ako nakilala. At syempre guys, um, nakaabot kayo sa video sa dulong ito. Ayan, maraming salamat. Ingat kayo lagi and God bless. Ma-